Ang pagpaparusa o punishment ay isang application na naglalayon na mabawasan ang tsansa ng mali at hindi magandang behavior ng isang pusa. Ito ay ginagawa upang hindi na maulit ang kung anuman ang ginagawa ng pusa na hindi maganda. Pero dapat at tama ba na pinaparusahan ang mga pusa dahil dito? Ayon sa mga eksperto, ang punishment ay dapat ang pinakahuling resort upang turuan ang iyong pusa. Tandaan kasi natin ang inappropriate punishment ay nagdudulot sa kanila ng fear, anxiety at owner avoidance. Ang physical reprimands ay isa sa mga least successful forms ng pagdidisiplina o punishment. Ang pananakit o pagpalo man lang kasi sa iyong pusa ay pwedeng maging dahilan ng hand shyness, fear of the owner at potential injury sa iyo at sa iyong pusa. Depende sa problema, ang pusa ay likely na uulitin ang undesirable behavior niyang ito. Maraming paraan sa pagdidisiplina sa mga pusa. Ilan na nga dito ay ang pag-walk out mo sa inyong kwarto kapag habang naglalaro kayo ay bigla na lang siyang nangangagat bilang parte ng kanyang pakikipaglaro. Kapag umalis ka habang kayo ay naglalaro, iti-take niya iyon bilang consequence sa bad behavior niya. Isa pang paraan ay ang paggamit ng mga tools gaya ng water sprayer, can of compressed air, at handhold alarm. Mas mainam pong gumamit ng mga ganito kaysa pisikal na disiplinahin ang inyong mga pusa dahil ito po ay may mga negative effects sa kanila. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, and subscribe para updated ka sa mga bagong upload na videos tungkol sa mga mahal nating alagang pusa. See you po on the next videos. Bye!